Magandang tanghali sa inyo, guys. Meron lang ho ako isang gustong i-share na kanta. Natutulog ba ang Diyos? Chorus po, chorus. Without music. So pakinggan nyo lang po. Just listen. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso, tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain natutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Thank you for watching, guys. Please like and share my YouTube. Thank you po.